Isang magandang hapon at mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ngayon mga mahal na kababayan, wag na tayong mag-intro-intro pa. Marami kasing nababasa tayong mga comment na sa kabila ng pagiging mabuti ng Iglesia ni Cristo, sa kabila ng nakikita nilang pagtulong sa kapwa nating tao, hindi lang dito sa Pilipinas, maging doon po sa ibang bansa, pagtulong, sa kabila ng pagtulong ng Iglesia ni Cristo, napakasama pa rin po ng ibinibintang po sa Iglesia ni Cristo. Sinasabi nila na ang perang ginagamit sa pagpagawa ng Philippine Arena, ginagamit doon sa pagtulong sa mga gawain, pagtulong at paglingap sa mga nasalanta ng kalamidad, paglingap doon sa Africa, sa Amerika, kahit saang bansa na nililingap ng Iglesia ni Cristo, ang binibitawan pa rin nila, pagbibintang. Na lahat daw di umano ng pera na ginagastos ng Iglesia ni Cristo ay galing po sa politiko. Nakakasama lang po ng kalooban na sa kabila ng kabutihan ipinapakita ng Iglesia ni Cristo, eh, ang sama pa rin ng tingin ng kapwa nating mga Filipino. Sa totoo lang. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, medyo panghinaan ka rin ng loob eh, dahil sa kabila ng kabutihan mo, sa kabila ng paglingap mo, pag-aaruga mo, pagpapakita ng pagmamahal, ang iginaganti pa rin ng kababayan po natin. Buti na lang kung ibang lahi. Yung ibang lahi nga mga mahal na kababayan, nako, yung mga nililingap, yung mga Africans, yung doon sa Africa, doon sa Amerika, lahat ng mga nililingap ng mga kapwa nating tao, masayang masaya sila, lubos na lubos ang paghanga at pagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo. Samantalang itong mga kababayan natin, ginawan mo na ng kabutihan, gumawa ka na ng magandang halimbawa, gumawa ka na ng mabuti sa kanila, ang ibinabato pa rin, masasamang bagay. Hindi ko lamang po talaga maintindihan kung bakit, kung sino pa yung kababayan mo, kung sino pa yung kalahi mo, yun pa ang sumisira po sa iyo. Kaya medyo nakakalungkot mga mahal na kababayan.
Isipin mo ba naman gagawa ng isyu ang Iglesia ni Cristo na nagsasabi, lahat ng pera galing yan sa politiko, ibinabayad yan sa Iglesia ni Cristo. Pera-pera lang ang Iglesia ni Cristo. Diba? Tapos kung pinagmumura, grabe. Pinagsasabihan pa ng Mongoloid ang pamamahala, sinasabihan pang Iglesia ni Manalo na kulto. Eh wala namang masamang ginagawa sa kanila ang Iglesia ni Cristo. Di po ba? Ano ba ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo? Kung tatanungin ko kayong mga mahal na kababayan, ano ba ang karaniwang ginagawa ng Iglesia ni Cristo? Bakit galit na galit ang mga kababayan natin? Galit ba kayo ng Iglesia ni Cristo tuwing pagsapit ng Huwebes, Linggo at Sabado, sumasamba sa Diyos? Yung ba ang ikinagagalit po ninyo? At yung pagpapagawa ba ng mga gusaling sambahan na magaganda, mga kapilya, paglingap, hindi ba yun mabuti para sa inyo? Bakit ganun? Bakit ganun ang tingin nyo sa Iglesia ni Cristo? Bakit pilit nyong sinisiraan? Pag may nagkamali na isang miyembro, sisisihin agad. Yan, kasi kulto kayo. O di ba? Masakit lang tanggapin na ganun ang pagtingin ng kababayan natin. Na kung isipin, ang Ka Felix Y. Manalo, hindi po ibang lahi. Pilipino po ang Ka Felix Manalo. Isipin nyo, dapat nga maging proud tayo. Bakit? Isipin nyo, Pilipino. Pilipino, nakagawa siya ng bagay na kung iisipin natin, hindi pangkaraniwan. Di ba? Hindi pangkaraniwan. O, ito lang ha, tatanungin lang namin kayo. Kasi ang iba sinasabi, mga ganyan, mga ganyan, mga pareho lang yan. Maging si Quiboloy, pareho din yan. Pareho lang sila mga, hindi yan relihiyon, organization yan. Bakit naman ganun? Di po ba? O ano ba ang nagawa? Ano ba ang nagawa ng Ka Felix kung iisipin natin? Hanggang ngayon, ano ang ginagawa ng pamamahala? Di ba puro pagtulong sa kapwa? Pagtatayo ng malalaking gusaling sambahan, pagtayo ng Philippine Arena, mga eskwelahan, hospital, na nakakatulong sa kababayan po natin. Yung New Era General Hospital, akala nyo sa kapatid lang yun? Hindi po. Lahat ng kababayan natin, pwedeng pwedeng magpagamot doon. Open po lahat yun sa taong bayan. O, ito naman ang ano nila. Ginagawa nilang negosyo yan. Nako naman.
Isipin mo, nakapagpagawa na ng ganun, nakatulong na sa Pilipino, sa kapwa natin, pinag-iisipan pa ng masama. Bakit naman ganun? Di ba? Dapat nga matuwa kayo, di ba? Matuwa kayo. O, ilang record sa Book of Guinness Book of Record ang nagawa ng Iglesia ni Cristo? Napakarami na po. Ano ang pangalan na dala? Di ba? Pilipinas pa rin, di ba? Pilipino kasi tayo. O, dapat nga hindi tayo nag-aaway-away, dapat nga mawala sa atin yung inggitan. E ba't hindi na lang natin igalang ang isa't isa, di ba? O, may masabi naman yung iba, e ba't hindi nyo kami ginagalang? Hindi po sa nagtuturo ng katotohanan at hindi kasi po maiiwasan na kapag itinuro mo yung katotohanan, kung ano man yung kamali ang aral, talagang matatalakay at matatalakay po yun. Pero hindi po sa dahil sa pagtalakay ng katotohanan ay ibig nang saktan kayo ng Iglesia ni Cristo. Hindi po. Ang itinuturo kasi sa Iglesia ni Cristo, pure at nakabase po sa Biblia. Kung ano yung itinuro ng Biblia, yun talaga ang ipapahayag ng Iglesia ni Cristo. Itong mga kababayan natin, talaga, yun, hindi talaga kasi nila matanggap. At pilit nilang ipinagdidiinan na kulto nga talaga kayo. Alam nyo kung bakit? Dahil si Ka Felix daw mas mataas pa kay Kristo. Dahil ang pagkakilala daw kay Ka Felix, anghel. At ang samantalang kay Kristo, tao. Kaya mas mataas pa di umano si Ka Felix sa kay Kristo. Hindi ka, ang, alam niyo mga mahal na kababayan, bakit ganun po ang conclusion po ninyo? Kasi hindi po ninyo naiintindihan kung ano ang ibig po sabihin ng salitang anghel. Ang salitang anghel po, mga mahal na kababayan, i-share ko lang po sa inyo. Ano po, kung titingnan niyo sa dictionary, ang salitang anghel, hindi po yan tumutukoy lang sa nilalang sa langit na may pakpak, lumilipad, hindi po ganun. Ang ibig po sabihin ng anghel ay messenger or tagapagbalita. Ano po? Tagapagbalita. Tagapagdala ng mabuting balita. Ano ba ang ginamit ng Ka Felix para maakay ang tao sa paglilingkod? Di po ba salita ng Diyos? Kaya nga tinawag po siyang anghel. Bakit? Tagapagbalita. Tagadala ng mabuting balita. Bakit? Ano ba ang ginawa ng Ka Felix? May ipinangaral ba ang Ka Felix na wala po sa Biblia? Kayo po mismo ang sumagot. May ipinangaral ba ang Ka Felix na wala sa Biblia?
At may aral ba ang Iglesia ni Cristo na hindi po nakabatay sa Iglesia ni Cristo? Kung masagot po ninyo yan, magbigay po kayo at mag-comment po kayo dyan sa baba. I-comment po ninyo kung ano yung aral na hindi po nakasulat sa Biblia na tinatalakay, hindi, sinusunod pala ng Iglesia ni Cristo. Yung doktrina na sinusunod sa Iglesia ni Cristo na wala po sa Biblia. Magbigay kayo po dyan ng aral sa Biblia na hindi sinusunod ng Iglesia ni Cristo. At baka po maliwanagan tayo. Tingnan po natin kung talagang yung aral na ba na yon ay talagang nakalagay sa Biblia. Po ba? Kasi ang Iglesia ni Cristo po, lahat ng aral nakabase po sa Biblia. Yun po ang totoo. Yung sabi nyo na si Cristo tao, hindi po kami ang nagturo niyan. Hindi po ang Catholics ang nagturo po niyan. Hindi po ang Catholic. Sabi nga ng Catholic nung nagturo siya eh. Naaalala pa natin eh. Huwag kayong maniwala kay Felix Manalo. Maniwala kayo sa Biblia. Yun po ang pinakabukang bibig ng pamamahala po namin dati. Huwag kayong maniwala kay Manalo. Maniwala kayo sa salita ng Diyos sa Biblia. O, di po ba? O kaya ngayon, yung sinasabi nilang pati itong si Epifanio, grabe, pinagdidiinan talaga niya na si Kristo nga tao, tapos si Kristo nga, si Ka Felix nga mas mataas pa daw ang posisyon ni Ka Felix kay Kristo na Diyos. Yun ang ginawa niya. Ni hindi man lang siguro nito inisip ni Epifanio kung yun ba yung sinasabi mong Diyos na si Kristo, nakalagay ba yan sa Biblia? O baka yung pinagbabasehan nyo lang ay yung mga talata na pagka binasa mo, akala mo si Kristo talaga yung tunay na Diyos. O ba? Kasi may mga talatang ginagamit eh, na katulad ng Juan 1:1, nakalagay sa Juan 1:1, na yung salita daw, yun ang Diyos. Eh, wala tayong magagawa yan. Mali ang pagka-interpret po nila. O, mali po ang pagkapaliwanag. Kung ang susundin po natin talaga, kung nais mo talagang maligtas, ito lang mga malakabayan, ha? Kung gusto mo talagang maligtas, sino ang susundin mo? Ang sarili mo ang tagapagligtas. E siyempre, ang susundin mo ang tagapagligtas. Bakit? Pag hindi mo sinunod ang tagapagligtas, paano kanya ililigtas? E paano ang sabi ng Kristo, ang mamakilala ka na iisa at tunay na Diyos? Susundin mo, hindi?
Pag hindi mo sinunod yan, iwan ko lang. Ang pagkaliwaliwanag ang sabi ni Kristo dyan sa John 17:1-3. Ito ang buhay na walang hanggan. Makilala ka Ama na iisa at tunay na Diyos. Oh. Imagine, isa, tunay, totoo, nag-iisa, walang iba. Itinuro pa ng mismo ng mga apostol sa unang Korinto 8:6. Sabi ng apostol, sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos, ang Ama. O ngayon, yung pagtuturo ba ni Kristo at ng apostol magkaiba? Di ba hindi? O, ba't nyo iniiba? Bakit iniiba ng iba? Yun lang. Diyan tayo hindi nagkakasundo. Dahil iniiba ang turo ng apostol at ni Kristo. Isipin mo, si Kristo nga, nang pumunta dito, ang ipinakilala niya, ang Ama. Nang umakyat na sa langit, ang ipinakilala na ng itong mga natira na mga bulaan, si Kristo di umano ang Diyos. Yun lang, umiba na ang turo. Ibang Kristo ang ipinakilala na nila. Hindi na Kristo na anak ng Diyos, kundi ipinakilala na nila Kristong Diyos. Sinabi na nilang Diyos anak. Wala pong mababasa sa Biblia na Diyos anak. Pwede anak ng Diyos may mababasa. Pero yung sabihin yung Diyos anak, walang ganun po sa Biblia. Anak ng Diyos meron. So mga mahal na kababayan, hindi po natin masisisi kung ganun po sila na sa kabila ng kabutihan ng Iglesia ni Cristo, marami pa rin ang umuusig, tumutuligsa, nagsasabi ng masama. Eh kasi common, natural lang po yan eh. Natural na lang po yan. Kaya tayo mga mahal na kababayan, mga kapatid, wag tayong panghinaan, wag tayong papaapekto sa kanila. Dahil talaga ang iglesia yung pinakahuling pulutong, kaya ng nakahula sa Biblia, dadalisayin sa apoy ng pagsubok. Hindi lang basta dadalisayin. Hindi lang basta dadalisayin sa apoy. Di ba? Matinding pagdalisay. Kasi nga, ihaharap. Ihaharap sa Diyos ng marilag, walang batik at kulubot. Eh, siyempre naman, natural lang talaga na kailangan para maging puro, kailangan dumaan ka sa matinding pagsubok. E paano mo kasi masasabing tapat ka sa Diyos kung di ka dadaan sa pagsubok? E kunting pagsubok lang, suko ka na. Paano kang masabi na totoo at pure ang pananampalataya mo? Ganun po yun mga mahal na kababayan. Kaya kami, sanay na po kami dyan. Ano man ang gawin ng Iglesia ni Cristo, ano man ang gawin ng mga kababayan natin, paninira o kung ano pa, ito lang ang masabi po namin, tuloy pa rin kami sa paggawa ng mabuti sa kapwa namin. Tuloy pa rin kami sa pagsamba, sa pagsunod, at sa pagbibigay kaluwalhatian sa ating nag-iisang tunay na Diyos, yun ang Ama, at sa ating Panginoong Hesukristo na anak ng Diyos, na sinasamba rin po namin. Eh, nagsasabi kasi ang iba, hindi raw, walang paggalang daw ang Iglesia ni Cristo kay Kristo kasi napakababa ng tingin dahil tao lang. Hindi po, nagkakamali po kayo dyan. Hindi tao lang si Kristo.
Ha? Sa kalagayan tao, pero iba sa lahat ng tao. Bakit? Si Kristo lang po kasi ang taong hindi nagkasala. Si Kristo lang ang taong hindi nasumpungan ng daya ang kanyang dila. Si Kristo lang ang tanging bugtong na anak ng Diyos. Si Kristo lang ang tanging ginawang tagapamagitan at tagapagligtas. Kaya huwag po nating nilalanglang si Kristo. Oh, yun. Bakit namin sinasamba si Kristo? Kasi utos ng Diyos yun. Ano ang utos ng Diyos? Lahat ng tuhod, manikluhod kay Kristo. O bakit namin sinasamba si Kristo? Hindi bilang Diyos, kundi bilang pagsunod sa utos ng Diyos. Kasi utos ng Diyos na sambahin si Kristo bilang tagapagligtas, tagapamagitan, o Panginoon, di ba? Kaya namin siya sinasamba. Hindi sa sentido ko muna siya ay Diyos. Hindi ganon. Sinasamba namin dahil utos ng Diyos yun na sambahin si Kristo. Ganon po yun. So sana maliwanag po sa inyo bakit po sinasamba namin si Kristo. Hindi po bilang Diyos, kundi bilang utos ng Diyos na sambahin si Kristo. So hanggang dyan na lang muna at maraming salamat po. Paki-click na lang po ng subscribe button at bell button po natin para sa susunod po na updates ng mga ganitong usapan, yung pamamahagi po ng ating pananampalataya, maging yung mga issue po ngayon sa nangyayari po sa daigdig, makapag-updates din po tayo. Kasama pa rin po namin kayo sa ganitong usapan. Maraming salamat po mga mahal na kababayan.